Ako nga pala si Jeric, twenty-four years old, at noong twenty nineteen, isa akong community health student mula sa isang universidad sa Maynila. Simple lang ang pangarap ko noon, makatapos ng pag-aaral, makatulong sa komunidad, at magkaroon ng normal na buhay. Pero pagkatapos ng isang immersion program sa isang liblib na barangay, nagbago ang lahat. Ang kwentong ikukwento ko sa inyo ngayon ay hango sa sarili kong karanasan. Ako mismo ang nakaranas. Isa itong kwento tungkol sa isang barangay sa probinsya na sa unang tingin, aakalain mong tahimik, payapa at walang problema. Pero habang tumatagal ka doon, mapapansin mong may mali. May sobrang mali. Nangyari ito noong ako ay na-assign bilang isang community health volunteer. Bilang bahagi ng training, kailangan namin mag-field work sa mga liblib na barangay. Napunta ako sa isang barangay na nasa tabing ilog ng Banawang sa bayan ng Candon, Ilocos Sur. Barangay Tamurong Segundo ang pangalan. Isang lugar na napapalibutan ng mga nyugan at palayan at sa di kalayuan, tanaw ang bulubunduking bahagi ng Abra. Pagdating ko pa lang sa barangay, may kakaiba na akong naramdaman. Parang sobrang tahimik. Kahit malapit lang sa highway, parang iniiwasan ng mga tao ang lumabas. Wala ring ingay mula sa mga tricycle o jeep na dumaraan. Ang mga bahay, karamihan ay gawa pa sa kahoy. May mga sawali at bubong na yero, pero lahat nakasara. Parang ayaw nilang may makakita sa loob. At kahit tanghaling tapat, may tila bang anino na nakadagan sa buong lugar. Isang matandang babae ang sumalubong sa akin. Siya si Aling Cora. Siya raw ang magiging host family ko habang nandun ako. Mabait siya. Tahimik. Palangiti. Pero yung ngiti niya, parang may bahid ng kalungkutan o takot. Hindi ko maipaliwanag. Nang una kaming kumain ng sabay, tinanong niya ako, "Sanay ka ba sa mga gabing walang ilaw?" Natawa na lang ako. Akala ko biro lang. Pero seryoso siya. Sabi niya, laging nawawalang kuryente pagsapit ng alas sais ng gabi. At kapag nawalan na ng ilaw, kailangan daw naming isarado ang lahat ng bintana at pinto. At huwag magbubukas, kahit may kumatok. Hindi ko agad yun sineryoso. Akala ko parte lang ng mga lokal na paniniwala. Kinabukasan, pumunta ako sa barangay hall para makipagkilala sa kapitan. Si Kapitan Edong, matandang lalaki, tahimik pero may tindig. Tinapik niya ako sa balikat. Sabi niya, "Alas sais. Tandaan mo yan. Pag kumatok, huwag mong pagbubuksan. Kahit ako pa yan, hindi mo ako pagbubuksan. Naiintindihan mo?"
Medyo natawa na naman ako. Pero tumango na lang ako. Ayaw ko naman magmukhang bastos. Pero sa loob-loob ko, baka paranoia lang to ng mga matatanda. Dumaan ang unang gabi. Totoo nga na nawala ang ilaw eksaktong alas sais. Para bang sinadya. Tahimik ang buong lugar. Walang ingay. Ni huni ng kuliglig, wala. At pagkatapos ng ilang minuto, biglang may kumatok. Tatlong beses. Pero sapat na para manindig ang balahibo ko. Hindi ako gumalaw. Si Aling Cora, nanatiling nakaupo sa silya niya. Nakapikit. Paulit-ulit siyang bumubulong. Huwag kang gagalaw. Huwag kang magsasalita. Lilipas din yan. Maya-maya pa, tumigil ang katok. Pero mas nakakatakot, nakarinig ako ng parang boses bata sa labas. Buksan mo. Gabi na. Naiwan ako. Buksan mo. Pero ang boses, hindi tunog bata. Tunog ng matandang pilit nagpapaboses bata. Parang ginagaya lang. Hindi ako gumalaw hanggang sa tuluyan ng nawala ang tunog. Kinabukasan, inaya ako ni Aling Cora na samahan siyang maghatid ng pagkain sa barangay health center. Pero sa halip, dinala niya ako sa likod ng barangay hall. May dating deep well doon na pinatag na lang at tinakpan ng tabla. Sabi ni Aling Cora, dati raw itong balon na ginagamit ng buong barangay. Pero sinarado na matapos may batang malunod doon. Yun daw ang sinasabi nila sa mga tagalabas. Tinuturo niya ito habang seryoso ang muka. Sabi ni Aling Cora, "Diyan nila nilalagay ang mga hindi sumusunod." Napatingin ako sa kanya. Akala ko nagbibiro lang siya. Pero hindi. Seryoso siya. At sa ilalim ng hukay na yon, naririnig ko. Parang may naglalakad. Mahihinang yabag. Parang may gumagalaw. Bumalik kami sa bahay. Nang gabing yon, hindi ako nakatulog. Maya-maya, may naramdaman akong malamig na hininga sa batok ko. Pagharap ko, si Aling Cora, nakatayo sa tabi ng kama, nakangiti. Sabi niya, "Bukas, aalis ka na." Hindi ko alam kung bakit, pero tumango ako. Parang may nagsabi sa akin sa isip ko, "Makinig ka, makinig ka na." Kinabukasan, hindi na ako nagpaalam. Kinuha ko ang bag ko at lumakad na ako palabas ng barangay. Walang sumalubong sa akin. Pero habang papalayo ako, paglingon ko, nandoon si Kapitan Edong, si Aling Cora, at ilang mga taga-barangay. Lahat sila nakatingin lang, walang imik, nakangiti.
Pero ang mga mata nila, itim na itim. Pagbalik ko sa lungsod, isang linggo akong hindi nakatulog at tuwing alas sais ng gabi, may kumakatok sa pinto ko. Tatlong beses. Hindi ko na yun binubuksan at hindi ko na rin kailanman binanggit kung saan talaga ang barangay Tamurong Segundo. Pero isang araw, may dumating na sulat sa akin. Walang pangalan, walang address, isang papel lang na may nakasulat na, "Saan ka pupunta kung parte ka na ng barangay?" Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung paano ako nakaligtas. Pero kung sakaling may iaalok sa inyong community immersion sa isang barangay na hindi nyo kilala, mag-ingat kayo. Baka hindi lang kayo ang nakatira doon. Salamat, Sir Dark, at hanggang dito na lang ang kwento ko. Thank you sa Darker Room at maraming salamat sa pakikinig.